So ayan, dahil hapon na, gagawa na naman tayo ng ulam natin para sa hapunan. Yan, meron ako ditong biniling sitaw, isang tali. Sitaw lang yan, hindi ko na pinakalagyan ng maraming kung ano-anong gulay dahil ah, ganun din ang lasa nun at saka isa pa mahal. Ayan, isang tali sitaw, nilagyan ko na sinaing na tulingan, ah, isang putol na ta- sinaing na tulingan dahil medyo malalaki naman, pwede na yan. Sibuyas, kamatis, bawang at may isang sili at kung ano-ano pang mga pampalasa. Nilagyan ko siya ng tawag dito, yung cubes na hipon. Ayan. Gawa na lang natin ng paraan para tayo ay makatipid. Tipid pero masarap. So, lagyan na natin siya ng apoy. Nilagay ko dyan yung uh, gata na linaw, yung pangalawang gata. Hintayin natin siyang kumulo dyan at maluto sa unang gata, sa labnaw na gata, tsaka natin ilagay yung kakang gata. So, ayan, hayaan natin dyan. Balikan natin siya kapag okay na siya, malambot na siya, at may lasa na siya. So, ayan, dahil kumukulo na siya, malambot na yung sitaw. Ayun, bumuhos na naman yung ulan. Ang lakas ng ulan. Ah, lagay na natin yung kakanggata. Yan, nabuo sa freezer yung aking gata. Lagay na natin yan. Yan na natin. Hayaan natin na ulit na yan ay kumulo dyan. Sinimplihan ko na lang ang luto. Ganon din naman yun. Na natin pakadamihan ng ano, lalo. Lalo kami naman ay ah, dalawa rito lagi ng mister ko. Ayan, pwede na yan. Kung may matitira man yan, pambaon pa rin niya yan bukas. Ganun, tipid-tipid tayo para makarating tayo sa kabilang ibayo. Ayan, nasasakyan nyo ba ako? Pag di tayo nakatipid, pag hindi tayo nagtipid, sa ating mga gastos, hindi tayo, dadating tayo sa kabilang ibayo, wala na tayong dudukutin. Hirap na naman ang ating mga bulsa, kaya hanggat maaari tayo mga nanay, nagtitipid. Ganyan ako, tipirin natin para makarating tayo sa kabilang sahod ulit, ibig sabihin ko. So, ayan, balikan natin mamaya pag okay na siya. So, ito, Luto na yung ating ginataang sitaw with tulingan. Ah, pwede na natin siyang hanguin dahil luto na siya at meron na siyang tamang lasa. Yan, hanggang dito ulit ang aking vlog. Maraming salamat sa support. Kay Malou Ariola Vlog, kay Malou Ariola. Maraming salamat. Thank you so much sa mga supporter dyan. Walang sawang pagsuporta. Maraming maraming salamat sa inyo. Thank you. Hanggang sa muli. Babus. Ingat po tayong lahat kasi medyo talagang ang ulan natin ay walang katapusan. Lagi po tayong magpipray, iligtas ang ating mga buhay, ang ating mga pamilya, ating mga anak, ating mga apo. Salamat po sa inyong lahat. Bye-bye. Hanggang sa muli.